Sa loob ng maraming buwan, maraming Pinoy crypto traders ang napapatanong, bakit kaya hindi pa rin umaakyat ang presyo ng XRP kahit mukhang okay na ang laban ng Ripple sa SEC? Ngayong taon, matapos po ang ilang positibong balita, marami ang umaasa na sasabog na itong si XRP. Pero hanggang ngayon, parang tulog pa rin siya sa kanyang presyo. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin kung bakit nga ba nananatiling stagnant itong si XRP ayon sa ilang mga eksperto. Alamin din natin kung kailan po posibleng mangyari ang susunod na rally or biglaang pagtaas ng presyo. Kaya ayan, bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Yan, bakit nga ba nananatiling stagnant ang presyo ni XRP kahit may magandang balita? Ayan, marami na rin akong nababasang komento na nagsasabing puro positive news ang meron tayo rito kay XRP, pero bakit tila hindi ito gaanong gumagalaw? Ayan, simula pa noong January 2025 ay umiikot lamang po ang presyo ni XRP sa bandang $2. Kahit pa nagkaroon ng magandang resulta ang kaso ng Ripple kontra sa SEC, ay hindi pa rin ito nagdulot ng malaking pagtaas sa market. Kaya bakit nga kaya? Ayon po kay Ginoong Vincent Van Code, isang software engineer at kilalang membro yan, or member ng XRP community, ang dahilan ay nangyayari na raw ang rally bago pa ma-finalize ang legal resolution. Parang inunahan na raw ng market ang balita. Ibig pong sabihin, noong lumabas po ang summary judgment nitong si Judge Analisa Torres noong July 2023 na nagsabing hindi classified bilang security si XRP sa secondary markets, maraming investors na ang pumasok. At nang muling manalo si Pangulong Donald Trump sa eleksyon, lalo pang lumakas ang tsansa ng resolution, kaya mas lalong marami ang nagbenta ng ibang assets at bumili ng maraming XRP. Dito natin nakita si XRP na umakyat ng hanggang $3.4 nitong nakalipas na January 2025. Pero pagkatapos noon ay bumagsak din po siya at ngayon ay umiikot na lamang sa presyong $2.18. Kaya kung iisipin po natin, nauna nang mangyari ang legal resolution rally at ngayon ay naghihintay ang market ng bagong dahilan para muling tumaas ang kanyang presyo.
Ngayon ay ano po ang posibleng maging susunod na dahilan ng pagtaas ng presyo nitong si XRP? Ayon po kay Ginoong Vincent, ang susunod na rally ay hindi na dahil sa legal case, kundi dahil po sa mga institutional partnerships. Maraming malalaking kumpanya sa ngayon ang nagtatrabaho ng tahimik para i-integrate si XRP at ang technology ni Ripple sa kanilang cross-border payment systems gamit po ang ODL or on-demand liquidity. Habang may ilang partnerships ang nag-announce, yan. Karamihan daw ay hindi pa inilalantad sa publiko. Ayon po kay Ginoong Vincent, ang malaking problema ngayon ay hindi ang legal na aspeto kundi ang kakulangan sa demand infrastructure. Sa madaling salita, hindi pa handa ang mga sistema para suportahan ang mass usage ng XRP. Sabi ni Ginoong Vincent, sa mga regulated entities, kadalasan ay umaabot ng hanggang 2 taon ang buong proseso mula sa approval hanggang development. Kung gagamitin natin ang July 2023 bilang simula, ibig pong sabihin ay malapit na tayong makarating sa dulo ng integration timeline. Ngayon ay kailan po posibleng magsimula ang susunod na rally na XRP? Base po sa prediction ni Ginoong Vincent, ang susunod na rally ay posible pong magsimula sa pagitan po ng August hanggang September 2025. Hindi man siya nagbigay ng eksaktong target price, malinaw na ang rally ay depende po sa kung kailan matatapos ang mga integration ng malalaking institution sa sistema ni Ripple. Kapag fully operational na po ang mga bagong payment rails, doon na raw magsisimula ang true demand para kay XRP. At kapag nangyari ito, tiyak na mas malaki ang posibilidad ng pag-akyat ng presyo. Ngayon ay pag-usapan na po natin ang posibleng epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors. Bilang mga Pinoy na parte ng crypto community, mahalaga na hindi lang tayo nakatingin sa presyo kundi pati sa context. Sa ngayon, si XRP ay tila natutulog, pero hindi ibig sabihin na patay na ang kanyang potensyal. Sa totoo lang, ang sinasabi po ng analysis na ito ay baka nasa calm before the storm stage po tayo.
Kung holder ka po ni XRP, mainam na hindi po agad dapat tayong ma-discourage. Kung trader ka naman, maaaring ito po ang tamang panahon para pag-aralan ang tamang entry points kung sakaling magkatotoo ang August to September rally. Para sa mga bagong investors, magandang aral ito na hindi lahat ng positive news ay agad na nagdudulot ng price explosion. Minsan nauuna po ang market na mag-react at minsan naman ay may delay po sa epekto. Kaya ang tamang mindset, disiplina at saka analysis ang tunay na susi. At bilang panghuli, ang masasabi ko naman tungkol dito ay sa tingin ko may malalim na insight itong si Ginoong Vincent Van Code. Hindi lamang po basta hype ang kanyang pahayag. Ang tunay na dahilan ng hindi paggalaw ni XRP ay hindi dahil kulang siya sa potensyal, kundi dahil ang infrastructure sa likod niya ay hindi pa ganap na handa. Pero kung totoo ngang papunta na tayo sa final stretch ng deployment at kung magiging successful po ang integration ng mga institutions, baka nga ang panahon ng tagtuyot ay mapalitan na ng panahon ng ani. Ang kailangan po nating tandaan bilang mga Pinoy crypto investors ay ang pagtsatsaga at tamang timing. Hindi po sapat ang sumabay lamang sa balita. Dapat po nating intindihin kung bakit nangyayari ang mga bagay at kailan po sila posibleng mangyari ulit. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.